Para tayong kambing.
Ayan, kuha tayo. Ayan.
Pwede Junior, kumana ka dito.
Halamang insulin.
Ako, te, pag natapos tong ano ko, kain din ako yun.
Ayan, hugasan natin. Ito, pangkaraniwang kinagamot sa probinsya.
Marami.
Yan, mga agri. Yan. Kailangan dalawa kasi parang 5 milligram lang yung ininom niya. O, ayan, 10 milligram.
Hindi ano.
O, ayan, kainin mo na.
Oh, mamaya, ala ka ng lagnat.
O, wala na.
Pati yung buhay mo, wala na.
Tutupi mo pa.
Hindi, okay lang tutupin para isang ano. Kahit sapalin mo lang, pwede yan. Sinipsip na yan, no?
Eh, si Kevin, lolo nun.
Nasapal ko lang.
Okay lang yan.
Para mawala yung kwan ko.
Hapo. Hapo yan.
Okay.
Hinapo ko eh.
Ako, videoan mo dito.
Ayan.
Ilagay mo sa, ano, sa, ilagay.
Akala hindi mo kinain, subo mo. Ayan. Oh. Ano lasa?
Tamis.
Matamis. Eh, Diyos ko, dami naman.
Oo, para,
Hindi talaga, wala, hindi eh. Ano bang halaman kasi yan? Baka hindi nila alam yung mga nanonood.
insulin.
Ha?
Insulin, may diabetes ako eh.
Insulin.
Mm.
Wala lang.
Ayun.
Bigyan mo yan. Ay, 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 ay.
Ay.
Sir, baka nakikita ako.
Hindi. Ay.
Ayan o. Kambing ka mo eh.
Ito po, dating kambing, kakakain na yon, naging tao na. Ayan, oh.
Ayan na nga.
Masarap ba yan?
Ganado kumain pala.
Tikman natin.
Oo, nakakain niya sa lahat.
Ay, Junior ay kumain.
Papapait din to. Maasim nga, ano? Parang sampalok.
Yan lagi kinakain niya, kaya na ano yung diabetes. Wala siyang diabetes.
Lasang sampalok nga, ano?
Maasim.
Akala ko hindi maasim.
Clear, clear siya. Wala siyang
Insulin to, kaya ako malakas.
Ay, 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 Junior, yung pala, yung nagsisikat pala sa ganyan. Kaya kumakain.
Dati po na na-stroke siya. Ayan, medyo naka-recover na siya.
Mm.
Yung isa na lang na to. Ayan, oh.
May tama akong sisyo.
Dati, pati pa, ayan, oh. Tapos sa bibig, ano. Eh ngayon, nakakahiyaw na ng Tarzan. Ayan, oh. Ngayon.
Naubos na.
Oo, eh, masarap yan eh. Insulin yan eh. Pero wala kang diabetes.
Mm.
Ala.
Ala, clear siya, ala.
Hindi ako na nagpapa-doktor.
Doktor.
Ito lang. Kasi walang pera.
<laughs> Eh, kaya di ka nagpapadoktor.
Ayan. Ay, ay, sisikat yan.
<laughs> Eh, alam, ala ka pala pere. <laughs>
Yan, boss, sisikat yan, sisikat yan.
Eh, hindi, magaling mo talaga rin.
Kaya, <laughs> yun ang dahilan.
Kasalita ka.
Ala akong pera.
Yeah, oo.
Yun.
Kaya lahat ngayon ng halaman kakainin mo, gumaling lang ano.
O yan. Yung damo lang ka, damo. Mas asim nga.
Hindi ka pwedeng ipanuka yan. Eh, maasim.
Pwede. Pwede.
Talagang maasim eh.
Pinapanood namin kay Merla Ison, ng buhay.
Yan.
Kinakapukan niya.
Yan. Sinasalad, gano'n.
Oo. Lalagyan ng lalagyan ng sibuyas,
Kung napapanood din kay Merlin,
See?
sili, gano'n.
Sarap, ang malutong pa, ano.
hindi ako bibili ng gamot. Ito lang ang kinakain ko.
Ay, ko alam, pambili ka ng pera.
Ayan.
Kasi wala akong pabili ng gamot.
Ayun, ay, malakas mo.
Kaya wala akong pera.
Binibidyo ka, ayan. Tulungan niyo kamo ko, gano'n. Ay, <laughs>
Yan, dati po siya na-stroke. Yan, naka-recover na, igagalaw na niya yung dila niya.
Pero pag hindi ako kumuha ng kahit na dahon ganito,
ayun.
mamamatay ako.
<laughs>
Maganda nga yung katawan mo ngayon eh.
Ay.
Kung hindi nawala yung ano ko. Nag-iiba na ng anyo. Ayan.
Si Celso, araw-araw yan. Kaya wala siyang diabetes kahit nyor.
Oh.
Nyor, kahit marami siyang kainin kanin.
Kahit kumain ka matamis, no?
Oo. Wala siyang diabetes.
Hindi itim yung kamay mo, hindi.
Ma!
Ayo.
<laughs>
Ma!
Yun nga lang po ang side effect. Magmeme.
Ma!
Mga isang linggo po siya magmeme dyan.
Ma!
Oh.
Naging kambing niya.
Ma!
<laughs> Hindi niya po <laughs> makakausap ng maayos eh.
Ma!
Yan po side effect. Pero nakakagaling po ng sakit.
Ay, upo na, upo na yun.
Oh.
Ay, limit sa kamo, kasakit kamo.
Yeah.
Wag.
Ako.
Digital na.
Ako. Ayan, ayan.
Tingnan mo.
<laughs> Video niyo ako.
<laughs>
Nyor, baka makita ako, Nyor.
Hindi.
Hindi.
Hindi si Junior. Yung paglalaba ko nun, nakita.
Saan?
Ano?
Saan?
Yung nag-video ka.